Hello po sa inyo, sa video na ito ay nais kong ibahagi ang mga problema na maaari ninyong harapin sa pagnenegosyo ng damit o R T W.
Reject sa tabas at sa tahi. Nung bago akong nagpapatahi halos apat na rolyo ang maling tabas, halos seven hundred twenty pieces na tops yun, di ko alam ang gagawin ko sa cutter pero inisip ko na lang part ng business yun, di na ko umulit sa kanya at naghanap ako ng magaling at the same time nag-aral ako paano magtabas. Customer is always right, talagang mapapractice mo ito, na kahit mali ang customer ay pipiliin mo na di makipag-away para lang di masira ang negosyo mo. Kung may pwesto ka, andoon na ilalabas mo ang lahat para pagpilian tapos wala naman palang bibilin. Kung online, ang daming tanong na sasagutin mo ang lahat, in the end wala din bibilin. Pag M T O or made to order, after mag-down mga three days mag-follow up na at mamadaliin ka, kahit nagbigay ka na ng two weeks lead time. Meron din mga instances na binilang mo ang items bago i-deliver, pero pagbilang ng customer mo e kulang, wala pa dun ang reject or fixing na ibabalik sa'yo lalo na ng masyadong maselan na customer. Nung bago ako nakaranas ako nagugupitin nila ang items at ibabalik sa akin at sasabihin reject, ginagawa nila yon lalo na pag di bumenta sa kanila ang items ko, kung kaya gumawa ako ng policy na fabric reject lang ang papalitan, halimbawa may butas talaga or yung print na kupas. Sa mga online sellers naman, nararanasan nila magpa-reserve ng items na mabenta sa kanila, pagdating sa store na ibigay na sa iba or kulang pala ang supplies kaya kahit nagpa-reserve ka eh wala ka makukuha. Tumal season, mayroon talaga na season na matumal, lalo na pagpasukan ng mga bata, school uniforms ang mabenta pag malapit na ang opening ng school. Mahalaga ay di ka susuko. Sa lahat na problema kong nabanggit ay attitude ang importante. Na masaya ka lang pag mabenta at pag di na ay malungkot ka na, at negatibo na ang pananaw mo sa negosyo. Karamihan sa mga nagtatagumpay ay ang mga di sumusuko, kaya ko shinare ang video na ito ay upang malaman mo na naranasan ko din ang mga problemang yan at di ka nag-iisa kaya tuloy lang. Isa na naman video ang napagsamahan natin. Salamat sa panonood, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like. God bless.